Mayad-ayad nga adlaw mga Aklanon. So, nainitan na ba kayo? So, ano pa hinihintay nyo? Punta na sa Imperial Appliance Plaza, Kalibo, tapos bumili ng aircon, yung Carrier Air Conditioning. So, ayan. Carrier is the air authority. So, almost one hundred years na siya sa, sa aircon industry. So, ayan. Tapos, ito yung compact namin na inverter, which is thirty-two thousand seven hundred. Tapos, yung may discount siya, twenty-nine thousand four hundred thirty. Pero may special discount pa to. Almost
seven thousand pesos.
So, up to eighty-five percent savings to versus non-inverter. So, ano pa hinihintay nyo? So, five star din siya. So, seven hundred five yung wattage niya. So, sobrang tipid. So, ito yung Carrier Inverter Compact. So, with remote na siya. Meron pa siyang free cleaning na twice within one year. five years yung warranty ng motor. And then, may eight in one filter pa sa loob, which is good for dust and pollution. So, ano. And then, nag-eliminate siya ng bacteria, smoke, at odor. So, ayan. Semi non-drift din siya. So, hindi na siya tumutulo sa likod. So, kailangan one inch higher sa front yung pag-install para hindi siya tutulo sa harap. So, or sa loob ng kwarto nyo. So, ano, ano pa yung hinihintay nyo? Bili na sa Imperial Appliance Plaza. Bye-bye!